Hello guys! Good morning! Magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Yan. Guys, kasama natin ngayon si Kaigop. Kaigop, morning!
Good morning mga kakugi.
Yun. So guys, ang schedule natin ngayon mga kakugi is mag-ano lang tayo. Mag pa-calibrate sa ating incubator. Dadalhin ko ito kay Boss Woody mga kakugi doon sa Talisay. Pa-incubate natin kasi dumadami na yung mga ano natin, paitlog natin. We already have 12 sets. 12 sets ng mga breeding materials natin guys. At saka mga straight breed natin sa Kelso. Yun, antabayanan nyo yan. Straight breed natin sa Brown Reds. Yan. At saka ano, iba pa, marami pa guys. Kaya kailangan na talaga nating ipakalibrate yung ano natin, yung incubator natin. So yun mga kakugi, antabayanan nyo kabuuan ng episode na ito. Wala sila Sir Stephen at saka si Titboy. Kasi Sir Stephen parang ano ngayon eh, Silhig Festival sa Paknaan. So congrats Barangay Paknaan. Congrats po Chair, SK Federation President Floritz Gale Humawas. Congrats. At saka si Titboy baka nandun sa bukid, sa farm niya guys. So kami lang ni Kaigop ang magsasama ngayon. Kaigop, huwag kayong kakalas. Guys, gaya na nakagawian natin. Pag-umpisa sa trabaho, let's eat. Kain muna tayo guys. Ito pala guys. Dito kami sa, saan yung barangay? Kinalumsan ba ni? Canjulao.
Kinalumsan, sir.
Kinalumsan. Yan. Barangay Kinalumsan guys. Ito. Stop over muna kami dito. Kain muna kami. Let's eating eating. Daming mapagpilian mga kakugi. Yan. Gusto mo baboy, na daghang baboy. Gusto mo seafoods, na seafoods. Napay ano, ubod. Yun.
Un. Ana, dara. Oh, say hi. Hello.
Hi!
Shout out. <laughs> Tanawa KaKugi TV.
Nga Makmak Food Stuff.
Mak, unsay ngalan?
Makmak Food Stuff.
Ah, Mak Mak Food Stop. Yun. So ito guys. Ito yung kain namin. Ako, matagal na akong hindi nakakain ito guys, oh. Scallop yan. Kani, I don't know, si pangalan ng kinasuna. Tapos, lukot, ampalaya, kay Alfred, Boyba. Siyempre, di mawawala yung kanin na mais. Yan. Siyempre, hingi lang tayo ng sabaw guys. Pangpatulak. Yun. So, yun guys, mga kakugi. Let's eat. Ah, kaigop. Let's eat. Kain muna tayo guys. No, tagal ako hindi nakain ito guys, oh. Tikman natin kung masarap to. First subo. Sarap. Sarap guys, sarap. Yan. Sa mga nakakilala kung anong ano to? Kung anong kinason to. Comment. <clears throat> Ito, scallop. Lami, Fred.
Lami.
Ha?
Lami.
Okay kayo? Okay kayo. Ah. Ano, kuha daw?
Paliya.
Palaya. Yan. Tikman natin itong ano guys. Scallop. Masarap din. Lukot. Ito. Lukot. Sili. Wow. Sarap.
Ito guys, na ano, naipasok na namin dito sa shop ni Boss Woody. Itong ipapagawa natin, papakalibrate natin guys. Ito yung ano natin, incubator, 240. 240 capacity nun guys, 240 eggs. Yan. Unsa man na yung gipanday diha?
Ano boss? So ba boss?
Asa tagi? Ah,
Dili.
oh, unsa man yung magagi? Unsa man yung magikuan diha?
Ang border ba?
Brother niyo, brother.
Oh, so na.
Guys, si B1. Tay, gamaya sa nipultahan ni mo, huot sa taning kalaki nimo.
Liwat mo boss.
<laughs> Ah, mga SBR.
Oh. Tapay kapay ko.
Yun. May mga SBR na si ano, Boss Alan.
Tapay ko dyan, may border border.
Ay, ah.
Para magabi mo sa tuwan lang.
Oh, wow.
Gamay lang ko no.
Safe ba, safe?
Oh.
Safe sa mga ilaga og sa iring.
Okay. Sorry mga.
Ah, ako nang pa-incubate, ako sa incubator.
Buhat ko dito kuan para magabi ba.
Oh. Safe kay safe.
Sige ba.
Yan. DIY lang to guys, ano, kay Boss Alan. Boss Woody. Morning.
Boss, may buntag, good morning.
Yun. So, tuloy na yung pag ano na sa calibrate sa incubator.
Oo, tuloy-tuloy na sir. Ah, boss.
Pila na kadlaw mahuman, boss?
Siguro boss, bukid ko ugma. Ya, siguro mga Sabado siguro pwede na oh, pwede oh.
Sabado sakto pod. Makapo-po ko sa 10 days. Makasod tag sugod.
Oo.
Testing na ta. Yan, busy masyado ngayon mga tao guys. Busy busy. So yun guys. Balik tayo doon sa syudad. Kasi pupunta pa ako sa Tayud. Puntahan ko pa yung manukan ko doon, boss.
Punta ba boss? Sige boss, salamat boss.
Oh, yeah.
Para kugi may buntag.
Sa kuan boss, kaning sa pisa na i-text lang ko kay eh kuan para atong mapadala masend ako nimo ha.
<laughs> Thanks. Oh, chat lang boss.
Kung pila ka tanan.
Oo, sige boss. Oo, sige boss.
Alright guys. Hi. Punta tayo sa ating backyard mga kakugi. Bisita tayo. Check natin. May dala kaming ano, feed sa mga sisiw. Andyan. Lois kay. Nangandat. Ah. Ha, ay Loy. Ah, narato diha ay. Ah. Ikot tayo dito guys. Ikot-ikot.
Ano butang?
Diyan asa.
Ito guys, nakakuha tayo.
Backlighted mo rin?
Ha?
Backlighted. Okay na na, backlighted.
Okay. Ito guys, nakakuha tayo ng itlog. Dalawa. Dalawang itlog. Susulatan natin to guys ng number. Yan. Para malaman natin kung anong set. Yan. Set number 4. Set number 4 tayo guys. So, hanap pa tayo. Red.
So, ay number 8.
May nakuha tayo guys. Number 8. Number 8 dito. Wala pa. Kabila. Ano naman? Wala pa game. Wala pa. Ito naman. Kay number 10. Dalawa. Ito guys. May nakuha tayo sa number 10. Kalkag buhok. Number 10. Ito sa Fred. Ay, tapara. 8 binang usa. Yun. 10. Check natin mga sisiw natin guys. Yun, mga sisiw natin. Pwede mo na pag-awson ron. Okay, labas muna kayo. Tapos mamaya, pasok. Okay, labas. Go, go, go. Ah, ah. Diba?
Markingan natin guys. Number 10. Duha ka 10. At isang number 8. Dito sa amin guys, mga kakugi, sa pag-pick up pala ng mga itlog, tsaka paglalagay ng mga marking sa itlog, chine-check na namin kung may basag or yung sobrang dumi. Tapos, inagano na namin guys, oh. Inaalis lang namin yung mga dumi. Hindi na namin hinuhugasan. Tsaka makikita nyo naman guys, oh. Tingnan nyo. Hindi na kailangan hugasan yan. Kasi okay na naman to eh. Malinis naman. So, hindi na to dadaan sa tubig para hugasan. Tapos, lalagyan na ng numero dito sa itaas ng itlog. Yan. Hindi sa gilid. Kundi sa itaas. Yan. Dito sa atin guys, paunti-unti nang dumadami yung mga itlog natin. Kasi meron na tayong 12 sets na pinapakasta ngayon mga kakugi. So karamihan dito mga straight breed. Straight breed tayo ng white hatch, yung mga ugis natin. Straight breed tayo sa Kelso. Tapos may straight breed tayo sa blacks natin, Kakugi blacks. Tsaka yan. Yung iba mga crosses. Meron tayong roundhead Kelso. Tulad dito number 4. Roundhead Kelso to guys. Tapos ito namang number 8. Ang number 8 is ano to? Albany Perfect, Albany Roundhead. Tapos yung number 10 naman, Sweeter Doom. Yun. Guys, mga kakugi, andito kami ngayon sa may Papakits sa Rubin's Talabahan, mga kakugi. Dito kami ngayon mananghalian. Kasama ko yung team Kakugi.
Yan. Sir Stephen.
Ay, kain tayo mga kakugi ng talaba ngayon.
Seafoods.
Seafood tayo ngayon.
Yun.
Kanina, baboy.
<laughs> Ganda ng lugar mga kakugi.
Ayun, seafood naman.
Nandito lang to sa may bandang Liloan, Poblasyon. Boss Jojo.
Good morning mga kakugi.
Good morning.
Dito tayo sa Liloan, Papa Kits Robins.
Robin's Talabahan.
Talabahan.
Tit Boy. Ito yung sponsor namin guys. Tingnan niyo yan.
Good morning!
Oh.
Sa lahat ng mga kakugi dyan.
Thank you sponsor ha.
Ay, kahak sila niya. Kita niyo mga kakugi.
<laughs> So ito guys. Ito yung makikita natin dito oh, pagpasok natin. Tsaka malawak tong area nito guys. Malaki. Tsaka maraming mga establishment. Isa na dito itong kakainan namin. Itong Robin's Talabahan. Tapos doon, may mga ano pa doon. May swimming pool, may zipline. Marami pa dyan sa pagpasok guys. Pero kami mga kakugi, dito lang kami. Right. Let's go pasok.
Morning, sir.
Ay.
Dala mo ka box, sir?
Lima.
Ah, pili lang table, sir.
Asa man ta diri dapit. Morning. Yan, tingnan nyo guys. Morning, sir. Morning na, sir.
Morning na.
Mag-upod?
Saan ba kaya pwede?
Dire oh.
Kahit saan?
Ano electric man?
Sa man pa. Ano na?
Kani?
Ah, pwede ra dira, sir.
Pwede ra.
Pwede rin, long table man dira, sir.
Sige, sige. Dira lang eh.
Lima raman ni.
Wala si Arelo. Sarap to kubo.
Boss Cosme, good morning.
Morning, kakugi.
Yan.
Asa man
Meeting na kay Malitag manok sa kuan kay Sir Joel Lacson.
Lacson.
Mamili si ano Boss Cosme.
Yun.
Dito kami sa kuan.
Robins Talaban.
Robins Talabahan.
Liloan.
Liloan.
Yun.
Meeting kami para biyahe namin sa Bacolod.
Bacolod this Saturday.
Saturday morning.
Dili ni meeting sa politika ha.
Congressman.
Kaya wala kami labot ng politika. <laughs>
Congressman.
<laughs> Alright.
Walang kanang
Apa jo?
sibog na ba?
Din, na naman dapat.
Di na mo siya. Napamitin o.
Ah, dire ha.
Adahalan tinuo ana ana ana.
Manoy. Thank you, Kong. Libre. Congressman Cosme.
Yung kadaka sa tip.
Piyansa kay ko ako mo tanaw dato. Kaya mo paluto ba?
KaKugi?
May nagkasampan ni balik kayo unsa naman among order klaruhan na yung among ordero na.
Pero naman sila small ug big nga kuan.
Nalala lagi dia katong gibutang niya wa kibaw pag anak siguro luto nila.
Wek, murag setip, murag wek kaon ba?
Mati.
Ayun ang magnaw daw.
Tao din ko sir.
Kita kong titimla man.
Ang kanindot diri sa tipo, oh, limpyo kay. Gibrasyan.
Di rasan mo na. Kaon sa dati.
Guys, let's eat. Kain mo tayo.
Asa to imong kukudag pa niyo to? Nau sa.
Ako na siya nagutom.
Mo ni pa ma
Yan, ito na yung order namin guys. Vietnamese coffee or egg coffee. Ah, mainit pa yan. Ah, wala na.
Imo gisod. Imo gisod ang kuan. Ya? Imo gisod. Oh.
<laughs> Wala.
Yeah.
Yun.
Egg, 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 egg.
Mikos-mikos. Mikos-mikos na yan. Yun. I-mikos-mikos natin. Tiloko na to. Itlog.
ito niya. Iya ni.
Yan tinugdan mas
Ang kape.
Mikos, Mikos. First time ni Motet?
First time ko.
Pangalawang beses na dahil kay Kakugi nakatilaw ko diri sa Vietnamese coffee kaduha na jud.
Oh. Boss Jojo, first time mo, Boss Jo?
First time ko, parang virgin pa.
<laughs>
Ako, second time dito, pero sa Vietnam, maraming beses na.
Ah, alright.
Punta ko sa Vietnam.
Sinsyahan niyo na si Sir Stephen, ganyan siya kahambog.
At saka yung cobra, kinain ko yung cobra.
<laughs>
Cobra na may inom, ha? Hindi yung cobra na.
Kanang kubra sa
Tanawa na sa gunang naong Sir Tipin, mo naman siya nagbitkong.
Vietnam.
Guys.
Cheers.
Guys, kape tayo. Mga Kakugi.
Alright.
Shout out pala, Sir Romeo, Koja Game Farm, Ma'am Erna and Boss Kaloy,
Uy, si Boss Gary.
Oh, Boss Gar.
Boss Gar.
Yun. Boss Edgar.
At sa lahat ng mga sumabaybay sa mga vlog natin.
Boss Romeo.
Hey, sabi mo sumabaybay. Yung taga-baybay na kaibigan mo, ano na lang din?
Oh, si Boss
Shout out mo.
Uy, Andres,
Aldrich,
Yun, Boss Aldrich.
boss. Boss Andres.
Boss RD.
Sir RD.
Oh.
Shout out.
Ubos na yung vitamins ni Antit, Boss RD.
Ubos na ang vitamins ni Kakugi.
<laughs>
Alan, si Alan Cortez, nandun na.
Oh, yun. Gemini T-score.
Si Jimmy Tisco.
Agaw Jud.
Yun.
Agaw, ayaw kayo palabi og padato di agaw.
Arlo, yun na, mga
Mm.
Yung
Arlo.
Nasa Canada.
nagbangka. Yung nagbangka sa atin.
Oh, yun.
Arlo.
Oh, Boss Imard.
Yung nagbangka ba?
Boss Mikos.
So,
Imard, oh, Boss Imard, oh.
Boss Imard,
Asa, saan ngayon si Boss Imard sa?
amot sa asa trapita sa kan US? US ba to?
Ayun yun.
Canada?
Boss Mikos.
Yun.
Yung Congressman Mikos na hindi pumirma. Thank you.
Oh, yun ang ano, galing na basta si congressman hindi, yung hindi
<laughs>
Hindi pa naman.
pumirma, yun ang okay.
Oh. Ayun. <laughs> So guys, kape muna tayo. Cheers. Kape kape.